Dito tayo, guys. Ayan. Kala mo mura. <laughs>
Oh.
Napag kinapos ng budget.
Oo. Salamat, ha.
Sige, thank you din. Lalak, dami na nito. Sige.
Bye.
Bye. Salamat. Palabas na ako, guys. Ayan. Ba? Agoy. Hirap ng daanan. <laughs> Hirap ng daanan. Ayan ba? Ay, namumunga siya, oh. Dito lang ito pala sa ano, pwede na, ayan, oh. Ayan. Ba, pwede na. Namumunga pala yan dito. Saging. Nakapaghatid lang ako dito, guys, ha. <laughs> Saging nila, guys, oh, ayan, oh. Tapos, yung papayang maliit. <laughs> May bunga na. Ayan, oh. May bubunga. Ang galing talaga, oh. Yun, oh. Yung mga bunga ng mga papaya at saka yung ano, oh, ang dami, oh. Wow. Kalamansi. Welcome, guys. Alis na tayo. Aray ko. Hirap. Magpapadyak ako dito, guys. Sakay tayo dito. <laughs> Sige. Ayan. Lalabas na tayo. Todo, todo, todo. Ah! Kasi pag di ka tumodo dito, babalik ka sa baba. <laughs> Okay. Oh my gosh. Oh. Dito na tayo sa kalsada. Sa Caming. Itong sa left, papunta ng Monumento, ito naman sa right, papunta ng Polo. Ayan, punta sa Monumento yung malaking truck na yan. So, ayan. Ayan, guys, oh. Matubig talaga. Matubig ang Santolan. So, go, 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 go na, Gaga. Okay. Pala ano muna eh, para makadaan tayo. Palagpasin muna natin itong mga truck na ito. Go. Ayan.
Yan, nag-aaway pa sa daanan. Doon ako naka, ano, mga ganyan nga. Nagsisigawan pa sila. Kotse at saka yung motorsiklo. Ayan, guys. Tabi medyo kaunti. Ate Gaga. Okay. Ah! <laughs> Ay, nakita. Uy. Hangin. Aray ko po, parang lumilipad ako. <laughs> Natatangay ako, ang bigat-bigat, guys. Ayan. Napakalakas ng hangin. Thank you so much. Nandito na ako sa pilahan ko, guys. Pero parang bumabaliktad ako sa lakas ng hangin. Okay. Ay, iniiwanan ang payong. Oh my God. Okay. Okay. Dito na tayo, guys, sa aking pilahan. Ginawang basurahan ng mga tao. Ayan, guys, napakalakas ng hangin. Agay, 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 agay. Ayan. Thank you so much. Nakarating din ako sa wakas. Okay. Ang hirap. Ayan. Ayun. Ito may payong, guys. Naiwanan ng aking pasahero. Pero sige lang. Kaibigan ko naman yung saka kakilala ko. Ayan, oh. Kaibigan ko yun. Hinatid ko. Magkita din kami. Padala ko na lang mamaya doon sa isang, okay, padala ko na lang mamaya to. Ayan. Thank you so much sa lahat na nanonood. Thank you for watching. Bye-bye na ako. Okay na, thank you, thank you, thank you, thank you, everyone.